Oh, pwesto tayo dito ulit. Na-miss ko tong pwestuhan, tong pwesto ko dito ah. Abang-abang na naman tayo ng mga chopper na mga loko-loko. Oh, yan na. Sipson na. Mag-upgrade na to. Oh, ilan kaya to sila? Sige. Mag-upgrade na kayo dyan. Tatlo lang. Upgrade na natin to para siguradong bagsak sila. Okay, sakay na par. Bagsak kayo ngayon. Ano ha? Tapunan na natin to ng kindi para sumakit yung mga ngipin nila. Oh. Saan na kayo? Ayun, gapang. Naku, yung isa. Hindi pala nakasakay pa yung isa. Patay ka ngayon. Yung pang isa. Sige, heal mo lang yan, par. Oh, gapang. Patay. May isa pa. Saan na yung isa? Ayun, nakatayo. Itong basuka, oh. Patay ka ngayon. Ano ha? Hindi ka tumakbo. Hindi ka nag-smoke dyan. Ano ka ngayon? Babaan na natin to. Kunin na natin tong mga lot nila. Oh, mag-emote-emote muna tayo.
Igiling-giling, igiling-giling, igiling nyo na matunaw ang taba. Igiling-giling, igiling-giling, hayaan yung mata nila ay lumuwa.
Oh, tambay tayo dito. May arsenal dito eh. Yan, may chopper ng papunta na naman. Buti na lang lagi tayo may baon na tamper. Oh, bumaba na yung isa, nauna. Kaya ito, dalawa lang, dalawa. Sige. Mag-arsenal muna kayo dyan. Oh, may bot dito sa ilalim ko. Oh, dapa muna tayo. Baka makita tayo. Yan. Pinuntahan na yung isa. Calculate na natin to para sigurado. Okay, sakay. Sakay kayo par. Sakay na. Bagsak kayo ngayon. Ano ha? Yun. Naku, isa lang nakasakay. Saan na kayo yung isa? Tapunan na natin na candy.
Naku, hindi natamaan. Ayun isa. I-heal niya to sigurado. Mamaya na natin basukahin to. Sige. Nag-K9 pa. Hindi ako makita. Oh. Hindi man lang nag-smoke ko. Oh, yun pa. Antayin kitang i-heal mo yung kasama mo. Yan, i-heal niya yan. I-heal mo na, par. I-heal mo na. Bagsak ka tuloy. Back to lobby muna kayong dalawa. Oh, pisto tayo. May loot box dito. Yan oh, may chopper na. Safe zone na pa naman. Calculate na yan para sigurado hindi makawala. Bagsak kayong tatlo. Ano kayo ngayon na? Hindi makita sa site. Ha? Baba tayo, baba. Baba tayo. Baril-baril ka pa dyan ha. Ito, kainin mo tong kindi para sumakit yung ngipin mo. Oh, yan. Sige, damihan ko na. Ano kayo? Patay kayo ngayong tatlo kayo. Ha? Mag-imot.
Giling-giling, giling-giling, igiling nyo na matunaw ang taba. Igiling-giling, igiling-giling, hayaan yung mata nila ay lumuwa. Igiling-giling, igiling-giling, para hindi
Thank you for watching. Please follow, like, and share my video.